と。
Okay, may chichika ako sa inyo habang kami ay nagko-color at nagdo-drawing. Alam niyo yung ano, tong, yung issue about sa, well, issue ba yun? <laughs> Hindi, hindi ko alam. Pero yung about sa, ano, pasalubong ba yun or ano, magbibigay. Ganito kasi yan. Ako dito sa Japan, nakakatanggap ako ng mga bigay na lumang damit at lumang gamit. Pero alam niyo ba, yung mga yun, halos bago pa, fashion trend pa, maganda pa, as in. Tapos dito sa Japan, syempre, meron yung ano, halimbawa pag winter, tapos summer. Pag winter, yung mga gamit na ano, pang summer, di mo yan, nakatago yan. Tapos pag lalabas mo lang yan pag summer na, pag same pag summer, so yung pang winter, tago mo, labas mo lang pag winter. Kasi, ba't ko nasabi yun? Meron kasi akong nakitang post na, ano, about sa yung, ano, sa probinsya ata yun eh. Tapos binigyan siya ng mayamang kakilala niya na, ano, expired na gamit, ganito. Ganyan. Expired na pagkain, basta. Ako, mahilig ako magbigay. Mga ano, lumang gamit, ganyan. Pero day, yung magagamit pa. Sabi ko magko-color ako eh, puro ko chika. As in, maganda pa. Hindi ako nagbibigay ng gamit na parang basahan na or mahimulmul. Halimbawa, pag sa damit, mahimulmul na, hindi mo na magagamit. Pag sa ano naman, magbibigay ako, halimbawa, laruan, tas battery lang kulang, palitan mo lang ng battery kasi malaki na yung mga anak ko, yung ganun. Or pang sanggol na ano, kasi hindi magagamit ng mga anak ko, yung mga ganun. O kaya, tumaba ako, o kaya yung mga maliliit na size na mga pantalon, damit, ganun. Pamimigay ko yun. Okay lang yun. Papadala ko yun sa Pinas, pasalubong ko yun. Okay lang yun. Pero, lalo na sa mga nasa ibang bansa, please lang, huwag kayong magbigay or magpasalubong ng, kahit yung mga nasa Pinas na mayayaman ha, na ano, ipapadala na lang sa probinsya or papamigay sa mga ano, mahihirap na kapamilya.
マ マ見て、コキンちゃん。
So, kawaii yang. Wa blue.
コキンちゃんよ。
So, so, Kokin-chan kawaii. Huwag kayong masanay na magbibigay ng mga gamit na expired na. Unang-una, skincare, tapos, ano, tapos mga pagkain, expired na. Ano ba yun? Kina, kinabait nyo ba yun? <laughs> Charot. Tapos mga damit na himulmulin na, sira-sira na, butas-butas na, dahil lang di na magamit. Ano, sayang. Hindi totoong sayang. Alam nyo kapag may gamit kayo na naluma na, tapos, <laughs> Wow!
見て、赤ちゃんのこ
赤ちゃんお腹にいる。すごい。Huwag niyong iisipin na sayang. Yehey! Huwag niyong iisipin na sayang ang naluma o nalaspag niyong gamit. Kasi nagamit niyo na yun eh. Kahit gaano pa yun kamahal, nagamit niyo na yun. Kaya hindi na yun sayang. Kumbaga, yung binayad niyo, ano na siya, gamit niyo na siya. So, huwag kayong ganun. Sayang kaya bibigay niyo na lang sa ano, mahirap, ano. Eh, hindi naman na magagamit din ng ano, mahirap na kamag-anak o kaya kamag-anak sa Pinas. Ako namimigay ako ng mga damit, mga lumang damit. Pero dahil magaganda pa, maayos pa, magagamit pa. Pwede pang ibenta, pwede pang pagkakitaan. Kaya huwag kayo masanay sa ganun, pasalubong ganyan na ano, mga expired, mga luma, kasi hindi yun maganda. Tandaan nyo, hindi nyo ikinabait yun. Hindi yun kina-flatter ng pagkatao nyo. Kasi ang totoong generosity nga ay yung magbibigay ka, kung gusto, mag, may bayad ang magpadala ng gamit. Kaya yung pera na yun, ibigay mo na lang pera para ibili nila ng gusto nila. Kaysa sa magbabayad ka ng tax pagpadala ng gamit na luma, hindi na masusuot or pagkain na expired na, ikakasakit lang ng tiyan nila, mapa-hospital lang sila. Parang ganun. So, wag na yun. Pass na tayo dun. twenty twenty-five na. <laughs> So, wag kayo masanay na ganun. Sa totoo lang. Alam nyo, kahit naman, ano, mahirap yung tumatanggap. Siyempre, bigyan natin sila ng pride. Mahirap na nga sila eh, tapos bibigyan mo pa sila ng sira-sira, ganun. Ano gusto mo pag ako binigyan ng ganyan? Ako na magtapon para sa'yo. Sabihin ko pa sa kanya, yung mga binigay mo luma, ako na magtatapon para sa'yo ha, ganun. Nangyari yan sa akin isang beses. Hmm. <laughs> Di ko na i-talk. <laughs> Kung sino, char. <laughs> Isa pa, it's not help. It's not help yung pagbigay nyo ng isang bagay na hindi na magagamit, hindi na makakain. No, it's not help. Ginawa nyo lang basurahan yung ano, pinagbigyan nyo. Bakit? Eh kasi tatapon lang din naman nila yun eh. Diba? Or ginawa nyo lang tapunan yung tiyan nila, ganun. <laughs> Ang pangit. Sobrang ang pangit. Tigilan natin yan. Stop na natin yan. O F W man o mayaman ka mag-anak, tigilan nyo na yan. Kung magbibigay kayo, yung totoong galing sa puso. Kung pera, ma-, kahit maliit na pera lang, kahit ano lang, kakaunting pera lang, edi pera. Kung hindi naman pera, wag na lang. Nothing at all. Okay na yun. At least nasab-, at least ano, di ba? Hindi ka nagbigay ng basura. So, hindi hu-, hindi bumaba yung pride ng pinagbigyan mo. Kasi magbibigay ka, parang basura, wag na lang. Ako, mahilig ako magtahi. Kapag may mga luma akong gamit, itinatahi ko, inaayos ko, finifix ko. Pero kapag wala na talaga, tinatapon ko na. Hindi ako nanghihinayang. Kahit sa pagkain, pag bulok na tapon ko na.
Pag expired na, maghintay ako ng one to two months. Ako, kakainin ko yun. Kahit sa anak ko, hindi ko pinapakain yun. Sa asawa ko, hindi ko pinapakain. Ako kakain. Gusto ko sumakit tiyan ko. Ako sasakit tiyan. Ganon. Yun lang. Yun lang masabi ko. Sana na-gets nyo. <laughs>